Hey, welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Isang gabi bago ang kasal, sa gitna ng sayawan, dalawang pusong matagal nang nagtatagong damdamin ang muling nagtagpo. Pero sa oras na iyon, biglang bumukas ang pinto at ang lalaking pakakasalan ni Elena ang siyang sumaksi sa lahat. Ano ang pipiliin niya, ang pangarap ng pamilya o ang sigaw ng kanyang puso? At hindi lang iyon, isang balitang yayanig sa buong gabi ang biglang dumating. Kung gusto ninyong malaman ang buong kwento at maranasan ang bawat emosyon, siguraduhin ninyong panoorin hanggang dulo. At kung nais ninyong makarinig pa ng ganitong mga makabagbag damdaming istorya, huwag kalimutang mag-subscribe at i-comment ang inyong mga saloobin. Sa bawat tunog ng kuliglig sa ilalim ng buwan, may mga mata na tila naghahanap ng kasagutan. Sa gitna ng isang baryong tahimik, may lumang bahay na puno ng ilaw at tugtugin, handa para sa kasal bukas. Ngunit ngayong gabi, isa lamang ang tunay na hinihintay ng lahat, ang huling sayaw. Si Elena, nakasuot ng simpleng bestida, nakatayo sa gitna ng entablado, hawak ang puso niyang nanginginig. Sa sulok ng bulwagan, dumating si Marco, ang lalaking matagal nang ipinaglalaban ng kanyang puso ngunit hindi kailanman maaring ipaglaban ng hayagan. Tumigil ang oras nang magtagpo ang kanilang mga mata. Walang ibang nakaririnig kundi ang malambing na tugtog ng gitara, sinasabayan ng banayad na hampas ng hangin mula sa dagat. "Pwede ba kitang sayawin?" mahina ngunit matatag na tanong ni Marco. Nag-angat ng mata si Elena, alam niyang bukas ay nakatakda na siyang magsumpa ng habang buhay sa piling ng iba. Ngunit ngayong gabi, sa harap ng kanilang mga kababaryo, walang makakahadlang sa huling pagkakataon. Lumapit siya, dahan-dahan, at iniabot ang kanyang kamay. Pumalakpak ang mga tao, masaya, akala'y isa lamang simpleng sayaw bago ang kasal bukas. Ngunit sa bawat pag-ikot, sa bawat hakbang, may lihim na pintig na tanging silang dalawa lamang ang nakaririnig. "Kung may isang bagay lang akong hihilingin," bulong ni Marco habang nakadikit ang kanilang noo, "sana ikaw iyon." Nanginig ang kamay ni Elena, halos mabitawan ang mahigpit na hawak. Sa isang iglap, bumilis ang tugtog, lumalim ang gabi, at ang mga mata nila'y puno ng tanong na walang kasagutan. At doon, sa gitna ng sayaw, isang lihim na desisyon ang dahan-dahan nang nabubuo sa kanyang puso. Nagpatuloy ang musika, tila ba ang bawat nota ay may kasamang patalim na humihiwa sa puso ni Elena. Sa bawat pag-indayog ng kanilang mga paa sa kahoy na sahig, nararamdaman niya ang bigat ng lahat, ang mga pangakong hindi nabitawan, ang mga salitang hindi nasabi, at ang pag-ibig na pilit niyang nilibing ngunit ngayo'y muling sumisigaw. Pinikit niya ang mga mata. Saglit lang, para hindi makita ng lahat ang luha na pilit niyang pinipigil. Ngunit si Marco, ramdam ang bawat panginginig ng kanyang katawan, bawat buntong hiningang pinipigilan niyang kumawala. Hinapit niya ng bahagya ang biwang ni Elena, pinatibay ang kanilang hakbang, na para bang iyon na ang huli nilang laban-laban sa oras. "Bukas, wala na akong karapatan," bulong ni Marco, halos hindi marinig sa ingay na palakpak ng mga tao. "Pero ngayong gabi akin ka muna." Namilog ang mga mata ni Elena, hindi malaman kung susuklian ba ng salita o tatahimik na lang. Dahil ang bawat katagang bibitawan niya ay maaaring maging apoy na sisira sa lahat. Ngunit ang puso niya, hindi marunong tumahimik. "Hindi mo na kailangang sabihin, Marco," mahina niyang tugon. "Alam ko. Ramdam ko."
Umikot sila, tila ba wala ng ibang tao sa paligid. Ang mga batang nagtatakbuhan kanina ay biglang natigilan, ang matatanday nakangiti lamang, iniisip na ito'y simpleng sayaw ng dalawang matagal nang magkaibigan. Ngunit sa ilalim ng mga titig na iyon, may apoy na lumiliyab, isang apoy na bawal, ngunit hindi mapapatay. Habang bumabagal ang tugtog, lumalapit ang kanilang mga mukha, halos maramdaman ni Elena ang init na hininga ni Marco. Isang pulgada na lang, isang pulgada na lang, at tuluyang maglalaho ang lahat ng hangganan. Ngunit bago pa man sila lamunin ng tukso, biglang bumukas ang malaking pinto ng bulwagan. Pumasok si Daniel, ang lalaking bukas ay magiging asawa ni Elena. Tahimik ang lahat. Huminto ang musika. Nakatitig si Daniel, hawak pa ang isang kahon na alak na dapat sana'y ialay sa kasiyahan. Ngunit ngayon, ang mga mata niya ay nakatuon lamang sa kanilang dalawa. Kay Elena. At kay Marco. Anong ibig sabihin nito? Basag ang boses ni Daniel, ngunit sapat para marinig ng lahat. Nanlamig si Elena. Hindi siya makapagsalita, hindi siya makagalaw. Pakiramdam niya, ang bawat tao sa paligid ay naghihintay ng kanyang sagot, naghihintay ng paliwanag. Ngunit paano mo ipapaliwanag ang isang bagay na hindi kayang ikulong ng salita? Si Marco ang unang kumilos. Binitiwan niya si Elena, umatras ng bahagya, ngunit hindi inalis ang titig kay Daniel. Isang sayaw lang, mariin niyang sabi, pilit itinatago ang panginginig ng boses. Wala nang iba. Ngunit kahit siya mismo, alam niyang kasinungalingan iyon. Dahil sa bawat hakbang at bawat tingin kanina, mas malinaw pa sa liwanag ng buwan, hindi iyon basta sayaw. Isang saglit ng katahimikan. Isang saglit na tila ba huminto ang mundo. Hanggang sa marinig ang malalim na buntong hininga ni Daniel. Nilapag niya ang kahon sa lamesa, umiling at dahan-dahang lumapit. Bukas, ikaw ang pipiliin ko, mahina niyang sabi, nakatingin kay Elena. Pero ngayong gabi, sana malinaw sa iyo kung sino talaga ang laman ng puso mo. Naglakad siya palayo, iniwan silang dalawa sa gitna ng mga matang nagmamasid. At sa bawat yapak niya palabas ng bulwagan, ramdam ni Elena na hindi lang kasal ang nakataya, kundi dangal, pamilya, at kinabukasan. Humugot siya ng hininga. Ngayon na, kailangan magpasya siya, o tuluyan siyang lamunin ng takot at pagdududa. Lumapit si Marco, mahigpit ang hawak sa kanyang kamay. Sabihin mo lang, Elena, mariin niyang pakiusap. Kung iwanan mo siya, hindi ka na kailanman mag-isa. Sasamahan kita, kahit saan. Nanginginig ang boses niya, puno ng pananabik at pangako. At si Elena, ramdam ang bigat ng bawat salita. Ngunit sa gilid ng kanyang mata, nakita niya ang kanyang mga magulang, nakaupo sa pinakalikod ng bulwagan, mahigpit ang hawak sa isa't isa. Nakita niya ang pagod sa kanilang mga mukha, ang pangarap na nakasalalay sa kasal bukas, pangarap na pagkakaisa ng dalawang pamilya, pangarap na kinabukasang hindi na nila maranasan kundi para sa kanya. At doon, lalong dumilim ang kanyang isipan. Marco, halos pabulong niyang sabi. Paano kung wala akong lakas?
Paano kung hindi ko kayang talikuran ang lahat? Hinaplos ni Marco ang kanyang pisngi, pinunasan ang luha na hindi niya namalayang dumaloy. Kung hindi ka lalaban gayon, habang buhay mo yang dadalhin. At ako, habang buhay kitang hahanapin. Muling bumalik ang tugtog, ngunit hindi na ito masaya. Malungkot, mabigat, para bang tinutulungan silang maramdaman ang bigat ng sandaling iyon. Nakatingin si Elena sa paligid, sa mga taong nakangiti kanina, ngayoy nagbubulungan na. Sa mga ilaw na kanina ay kumikislap na masigla, gayoy tila nagiging anino. Sa buwan na nakasilip sa bintana, saksi sa lahat ng lihim. At sa mga mata ni Marco, mata ng lalaking matagal na niya minahal, ngunit kailanman ay hindi niya lubos na nakamit. Bumigat ang dibdib ni Elena. Bawat pintig ng kanyang puso ay tila naglalaban, humihiyaw na magkaibang daan. At bago matapos ang huling tugtog, isang desisyon ang dahan-dahan niyang isinilang. Ngunit bago pa man niya ito masambit, isang malakas na sigaw ang gumulat sa lahat. Mula sa labas ng bulwagan, may dumating na balitang yayanig sa gabi, isang pangyayaring magbabago ng lahat at magpapaiba ng landas ng kanilang mga buhay. Mabilis na bumukas ang pinto, humahangos ang isang batang lalaki, pawis na pawis, hawak ang kanyang dibdib na tila muntik nang mawala na hininga. Si Mang Efren, nadala sa ospital, sigaw niya, nanginginig ang boses. Nagkagulatan ang lahat. Ang mga matatanday nagsitayuan, ang mga kababaihan na may napahawak sa kanilang mga labi, nag-alala. Si Mang Efren, ang ama ni Elena. Napatigil si Elena, natigilan ang kanyang buong katawan. Parang piniga ang kanyang puso dahil alam niyang mahina na ang kalabayan na ama nitong mga nakaraang buwan, ngunit itinago iyon sa lahat, ayaw maging pabigat sa kasal na inaasam na pamilya. Anak, lumapit ang kanyang ina, nangingilid ang luha. Si tatay mo, baka hindi na siya umabot. Nabitiwan ni Elena ang kamay ni Marco. Sa isang iglap, lahat ng damdaming kanina'y umaapoy ay napalitan ng matinding pangamba. Hindi na mahalaga kung sino ang pipiliin niya, ang mas mahalaga, ang ama niyang posibleng mawala anumang oras. Mabilis siyang lumabas ng bulwagan, kasunod ang kanyang ina at mga kamag-anak. Sumakay sila sa lumang jeep na naghihintay, at sa bawat pag-ikot ng gulong nito, tila ba umikot din ang kanyang isip. Si Marco, hindi nag-atubiling sumunod, tumakbo papunta sa ospital, kahit walang kasiguraduhan kung may karapatan ba siyang manatili sa tabi ni Elena. Si Daniel naman, tahimik, ngunit hindi iniwan ang pamilya, hindi rin umalis. Magkakasama silang lahat, kahit anong bigat ng sitwasyon. Pagdating sa ospital, sinalubong sila ng malamlam na liwanag ng pasilyo at amoy ng gamot. Nasa loob ng emergency room si Mang Efren, hawak ng mga doktor ang kanyang pulso, habang nakakabit ang mga tubo at makina. Hindi na siya pwedeng ma-stress pa, paliwanag ng doktor. Kung may mga bagay kayong kailangang ipaalam sa kanya, ngayon na ang tamang oras. Lumapit si Elena, nanginginig ang mga kamay, habang tinititigan ang ama niyang nakahiga, payat, maputla, ngunit pilit pa ring lumalaban. Huwag mo kaming iwan, Tay, mahina niyang sabi, halos hindi niya kaya tapusin ang mga salita. Dahan-dahang iminulat ni Mang Efren ang kanyang mga mata.
Ngumiti siya, kahit mahina, at itinaas ang kanyang kamay upang hawakan ang kamay ng anak. "Elena," basag ngunit malinaw ang tinig niya. "Anak, huwag mong sayangin ang buhay mo sa takot. Hindi ko kailangan ng malaking handaan bukas, ang tanging hiling ko lang, makita kang masaya sa piling ng taong mahal mo talaga." Tumulo ang luha ni Elena, kasabay ng mahigpit na paghawak sa kamay ng kanyang ama. At sa likod niya, naroroon si Marco at si Daniel, parehong tahimik, parehong nakatingin, parehong naghihintay. Ang mga salitang iyon ni Mang Efren ay tila naging huling selyo ng isang desisyon na matagal nang kinukulong ni Elena sa kanyang dibdib. Ngunit sa sandaling iyon, habang kumakabog ang kanyang puso, habang pinagmamasdan ang dalawang lalaking parehong handang mag-alay ng lahat para sa kanya, hindi niya alam kung kaya na ba niyang bitawan ang lahat na inaasahan ng pamilya, o kaya na ba niyang sundin ang pintig ng kanyang puso. Lumapit si Marco, hawak ang kanyang balikat. "Elena, kaya mo to. Kahit anong piliin mo, mananatili akong nandito." Tahimik si Daniel, ngunit nang magsalita, diretso ang kanyang mga mata. "Hindi kita pipilitin. Kung hindi ako ang mahal mo, mas gugustuhin kong malaman iyon ngayon, kaysa ikulong mo ang sarili mo habang buhay." Nagmistulang huminto ang oras. Sa loob ng kwartong iyon, sa piling ng kanyang ama, sa harap ng dalawang lalaking parehong mahalaga sa kanya, kailangan nang pumili ni Elena. Humugot siya ng malalim na hininga. Tumitig sa ama. At dahan-dahan, tumingin sa dalawang lalaking naghihintay ng kanyang sagot. Sa likod ng kanyang mga mata, naglalaban ang pangarap ng pamilya, ang bigat ng mga tradisyon, at ang sigaw ng kanyang sariling damdamin. At bago pa man mabuksan ng kanyang mga labi ang katotohanan, biglang bumagsak ang tunog ng makina sa tabi ng kama ng kanyang ama. Nagtilian ang mga nurse, nagsipagtakbuhan ang mga doktor. "Code blue," sigaw ng isa. Nahulog si Elena sa kanyang tuhod, hawak-hawak ang kamay ng kanyang ama, habang dahan-dahang nilalamon ng puting liwanag at ingay ng ospital ang buong silid. At doon, sa gitna ng takot na mawalan ng pinakamahalagang tao sa kanyang buhay, naiwan nakabitin ang lahat ng sagot sa kanyang puso. Sa gitna ng kaguluhan sa silid, tila ba lumabo ang lahat para kay Elena. Mga kamay ng doktor, mga aparatong tumutunog, mga sigaw na hindi na niya maunawaan, parang isang bagyong humahampas ng sabay-sabay sa kanyang mundo. Ngunit sa isang iglap, dumilat si Mang Efren, mahina ngunit malinaw, tinawag ang pangalan ng kanyang anak. "Elena," bulong niya. Niyakap agad ni Elena ang kanyang ama, halos hindi humihinga sa takot. Ngumiti si Mang Efren, kahit nahihirapan. "Anak, ang tunay na pagmamahal, hindi tinatali. Hindi rin dapat itinatago. Kapag natagpuan mo, huwag mong hayaang mawala." At dahan-dahan, pumayapa ang kanyang mukha. Huminto ang lahat ng ingay, at isang tahimik na luha ang dumaloy sa pisngi ni Elena habang hawak pa rin ang kamay ng kanyang ama. Matagal na katahimikan ang bumalot sa silid.
Si Marco at Daniel, parehong nakatayo, parehong nakayuko, parehong ramdam ang bigat ng sandali. Unti-unting bumangon si Elena, pinahid ang kanyang mga luha, at huminga ng malalim. Sa kabila ng kirot, may malinaw na gabay na iniwan ang kanyang ama. Nilapitan niya si Daniel at marahang hinawakan ang kanyang kamay. Salamat sa lahat, Daniel, sa kabutihan, sa pang-unawa, at sa pag-ibig na inialay mo kahit hindi ko lubos na nasuklian. Nakita niya ang pait at lungkot sa mga mata nito, ngunit may kasamang pagtanggap at pag-unawa. Tumango si Daniel, mahina, at binitiwan ang kanyang kamay na may dignidad. Pagkatapos, lumingon siya kay Marco. Walang salita, tanging titig lamang ang nagtagpo. Isang titig na matagal nang sabik, matagal nang nagtatago, at ngayoy naglalaya. Lumapit si Marco, mahigpit siyang yakap, para bang ayaw nang pakawalan. At sa yakap na iyon, naramdaman ni Elena na kahit wala na ang kanyang ama, naroon ang lakas na iniwan nito, ang lakas na pumili ayon sa kanyang puso. Sa labas ng ospital, unti-unting sumilip ang umaga. Ang araw ay tumataas, binubura ang dilim ng nagdaang gabi. At doon, sa pagitan ng sakit ng pagkawala at pag-asa ng panibagong simula, humakbang si Elena kasama si Marco. Hindi man natuloy ang sumpaan na inaasahan ng lahat, natupad naman ang sumpaang higit na totoo, ang pagpili ng puso sa gitna ng lahat ng takot at sakripisyo. At ang huling sayaw na nagsimula kagabi, naging unang hakbang tungo sa isang bagong bukas.